Ay, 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 ay. Ano yan eh, yung plastic, plastic oh.
Taas pero plastic kadaghan ana.
Oo. Maganda ah. Plastic oh, tingnan mo. Save the earth. Ganda. Ay, good morning yo.
Manghod mo.
Siya am ni. Ikaw ang taon. Ngadto mi sa kor. Buntol mi sa baboy. Ah. Niyan.
Pila kilo mo kamote ya? 20. Di ba, Jis?
<laughs> Palit ka te? Ha?
Wa mo koy kapalit.
20 ra man kilo? Wa kay 20?
Naa. Naa. Kung balo niya.
Maria pa, waray 20 nga gikan sa gawas.
Agoy. Bisag gikan ta sa gawas kay maputdan ba ya? <laughs> Grabe no. Sobrang ano, fogging.
Napadagan imo to sa tel.
<laughs> Morning yo. Imo naging na siya Elsa?
Wa man ko ninyo paandara kada ko kong bayranan.
Agoy unya unsa man na to?
3,000 ay 3,000 2,000 ko niya dahil sa bulan.
<laughs> Unya unsa man na?
Makiusap ko dito sa igbaw kay ano, ang nanidahay diha ag mga manok. Ito nga na po nanay ng hilo.
Kana dayang rip ni Manang Asyang di pwede.
Gamay bitaw na lang butangan na nagsud ang mga ka gamay. Morning.
Mornings. Ha? Ay, dugay-dugay na pero nakadlaw. Agay.
Ipagamit lang ni kanaknak.
Oh, lagi. Na, sa may bato nga dako nang naay halaman.
Pulutan ngadto na. Ngadto baw. Ngadto kutob sa may malubi.
Asa ang dito?
Na kanang halaman.
Ay, yung sa may tanglad, hindi na pala yan sa'yo.
Mao gihapon. Imo na ngadto, pingadto nga sa kanal.
Yung kanal na yun doon?
Oo, ang kanang kanal na ba diha? Ah. Tanglad ka na.
Nahiwi. Mao lagi akong giingon nga nahiwi. Dini ah.
Mahiwi ka pasobra ra man na.
Oh.
Dako ko na pasobra kay dinhila.
Pero okay na rin. Ah, ito yung binutas nila na hindi natuloy.
Oo, kay perminti puno.
Hindi na yan mag-i-stack na yan dyan. Depende kung gagamitan na lang yan ng ano.
Hala, bangin ang tanom na. Ay, may ka kaila sila sa tanom na ano.
Alimpyo na. Dik-dik. Tuway mo nanay, oh, busy pa. Ha? Alin? Sagbot?
Uy, prutas na oy, upat na kabuok. Ang gikan na sa ano, dito sa Baryo Himamara ay dito ba sa ano?
Asa? Kuan man ni, tarong.
Tarong na kani mga prutas na siya.
Ah, prutas yan. May inibot pa naman ako.
Upat ka punuan.
Ah.
So ka dito ying oh. Tapos ka na ngadto na pod.
Ang ulutan kaning lubi. Agamay.
Ano bang lubi?
Yan oh.
Kani mga tanom na meron.
Mao gani. Ang ulutan dire mao ning lubi na gamay kana.
Kana ng ano, halaman.
Tas doon, lubi.
Oo, so dito po sa may ano po, lubi.
Ah, so balik kay Ate Dayday, ito na kabugangan.
Oh, inani man gud mo sa una.
Guy, giatay.
<laughs> Kabuka nga, kailangan pahinluan. Kani siyang ulutan, kani kahoy, ngadto na pod.
Ah, mo ning ulutan.
Dili sa una na kani, mga dagko mga anong taon ni.
Ah, so kay Ate Dayday, hang ano na yung kukunin niyan dalawa, pwede na dito siya sa may taas.
Oo, kung duha o niya. Na po'y lubi na ano siguro ana, sila kabuok.
Oh, pero maganda yung ano niya oh.
Oo. Eh, sa unang nga dinhi ah, mas grabe pa dong mga kahoy. Na mga bagong tanom na rin sa mga lubi. Ganda ko na po siguro ni uno.
Ipagabas ra na. <laughs> Palinisan lang to, okay na.
Meron na.
Hunyahawan naman unsa may mo itanom ani. Agay.
January pa ko makatanom og mga tanom kay ting-uwan pa man.
Nya modagko na pud ning sagbot.
Tanom og kamote, oo. Hinay-hinayon na kadauban man ni naho pag nauga na.
Ah.
Anugon kayo oh, kay dali na mo tubo. Kalibre na la itanom din niya tanan.
Di matugkaon panghatag naman gani.
Pero masarap ang kalibre ah.
Kalibre lagi og kamote.
Parang nasarapan ako dun sa kalibre.
Gitangtang man gani na kamote ng tanom may unod kaha, may mga unod.
Ambot.
Nakutod ko dito ah sa may kanang ano kanang nga gabi.
Lobe.
Ya tubo dito nang sa ubos.
Anong itatayo ko dito? Ang laki pala.
Swimming pool.
<laughs> Ano kayang itatayo ko dito? <laughs> Building.
Ay, mga kamote yan.
Ha? Aray ko.
Ano ba niya kamote?
Wa nila kuha ah?
Wa man nila kuha ah. Ay, bukad aroy. Ano po lagi ako kamote sa ubos?
Ingon lagi ko nimo. Ingon ka di wa.
Kalimot man ko pag ano.
<clears throat> Wala. Hindi ka naman nakakuha ng ganas.
Mao lagi pang tanom. Ingro mat suyo nga ayo ipabukad kay mangnanom siya.
Patay na.
Ay, dagko ng mga tanom na sa unang-unang palit nimo. Nananom dayon siya lubi.
Giatoy.
Yes, kalimot man ko pagtugon. Unsa man nga ibukad ni ay.
Okay. Aray ko. <coughs> Manguha kog kuan. Na gihawan lagi te.
Sus, naubos.
Ingon pa lagi ko. Gihawan, gihawan.
Oy, ay sa ibabaw yun oh.
Oh. Dagana pud ani kuan oy, surom. Ah. Ala. Ano ano? Okay. Aray ko. Aray ko. Aray ko, ang daming tubak. Ah. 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 Ah.
Ganay ko dire ka magbuntod ko.
Ito na yung lahat nakuha ko guys, oh. Panglagay sa sigang. Medyo marami din. Di ako sa suba guys. Na, lami kayong suba diri oh. Woohoo! Himamara River. Yan, lami kaayo guys, oh, Himamara, tin-aw kaayong suba. Naghuwat na di ayang kuan sangka.